Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw, dinalaw namin si Lola, pero wala dito ang kanyang estudyanteng apo, nandoon daw sa school. Malapit nang matapos ang pabahay natin kay Kuya Robin, kaya ngayon maghatid muna tayo ng good news kay Lola at sa kanyang apo. Ay, ah, maayong hapon.
Maayong hapon sa sir.
Oo. So, unsa may imong gibuhat karon?
Ah, naglaba-laba ko taon sir. Naghikay pa ko ito ni kaon niya.
Oo.
Nilihig po ko ron. Maguna ko ron sa akong nataran.
Oo.
Kay hugaw na gyud kayo daghang sagbot.
Oo.
Nya, ang hurnal man ko gahapon nangobra ko.
Oo. Matagal-tagal na po kaming hindi nakabalik dito, Nay. So, ang plano natin noon is pagawan kayo ng bahay. Himuan mo na magbalay.
Oo sir.
So, dahil po walang sponsor, kaya nga ngayon lang kami nakabalik.
Oo.
So, yan po ay ang uh, talagang hiling po ninyo, mapagawan kayo ng kahit maliit lang na kubo, kasi mayroon kang isang apo na nakatira dito sa inyo, na din nagpuyo si Muha, si Dalaga, si Grisel Ann, grade, anong grade si Grisel Ann?
Oo. Grade twelve ron sir.
Ah, mag-grade twelve.
Oo, nya ika human sa ilang pasigarbo Sugbo mabalhin na nga ris Kalambuwa kay ako magiinan nga balhin nga ri siguro kay ako rang usa.
Oh, ikaw lang mag-isa dito, no? So, oh, it, ito pong bahay nila guys, malaki-laki ito.
Mm, nya ang gasto pud.
Kaso lang, sobrang giba na. So matagal na to na, no? Dugay na ni siya nga balay din ninyo.
Dugay na atong bagyo nga Yolanda.
Oh, so grabe ang parte ng gabuka. Oh.
Hina, hinabang man ning atop.
Oo.
Nang kay ag
Hina, hinabang ning atop niya parte ng dagko na buslot pod.
dako na gyud nakita man yun yung nakayag naman ning abuhan.
Oo. Oo. Yan po guys, si Nanay Maria at saka yung apo niya na dalaga, sila lang dito. Kayo lang dalawa dito, no? So yung mga anak ninyo, ang inyong mga anak tuwa sa lagyo.
Tuas lagi na narbaho in town kay naa man sila pamilya.
Oo.
Na kamera duha diri nya sila nag-eskwela. Amo balhin to sa ano nga ri.
Oo.
Kay
Matanong ulit, Nay, mangutana kog usab kani imong balay, di ba nanay nakapile nga hollow block sa kilid?
oo, kay akong anak nagplano lagi nga in town iyahang usbon niya na iyang asawa na doktor.
Na ospital ang asawa. So matagal na ba tong na ano dito, nalagay yung hollow block sa gilid?
Mm,
Dinhi.
dugay na.
Oo, so hindi pa nagalaw.
Kapin na to na nangabali ng kahoy.
Oo. Wala, sobrang sobrang gabok na, no?
Gabok na gyud niya unsaon man nato nga ang atong puntong pangwarta wa man gyud mahimo.
Oo. So ang plano, ang plano sana ng anak ninyo, Ay ipaayos tong bahay ninyo. Kaso hindi natuloy dahil po nagkasakit ang kanyang asawa.
Oh. Mm, nagsige pa check up sa doktor.
Oo.
Kay naa poy anak niya siya rang usa po nangita baya.
Oo.
Nya unsaon niya pagtabang diri nga wa man pud ta si kwarta.
Oo. Oo, parting lisura.
Kuwang. Mm, ah, pasagdahan na lang nako ani. Wa pa mahuman magpaabot lang unsay naay maluoy.
Oo.
Kay kuan man.
So ngayon ay, uh, kaya bumalik kami dito para isabi namin sa inyo na pagawa namin kayo ng kahit maliit lang na kubo, sa gilid lang siguro.
Mm.
Hindi na lang natin galawin tong bahay ninyo kasi kapag galawin pa natin to, magbabayad pa tayo sa paggiba.
Oo. Oo.
So ang isuhol natin, ang ibabayad natin sa paggiba, iba, ibili lang natin ng materyales. So pabayaan lang natin tong bahay niya dito.
Mm.
Hindi na natin to galawin, may kuryente kayo, no?
Naa.
O so ang kuryente na lang ilipat. Kung mag, mapagawan kayo ng ba, ang kubo namin doon sa gilid, ang kuryente na lang ilipat.
Oo, ibalhin. Mm.
So yan po guys, sa, sa mga nakapanood po sa nakaraan namin mga vlog, yung si Grisel Ann, ang apo ni nanay, si nanay lang uh, mula pa pagkabata, ikaw ang nagbuhi, no? Ni Grisel Ann.
Ako eh, gamay pa pito pa ka buwan.
Kasi walang tatay, walang nanay, nag-aaral, nag-aaral dito.
Oo, wala. Ako rang usa nabuhi.
O si nanay lang ang ano, wala na rin, wala na ring asawa si nanay.
Wa ta sila.
Oo. Sakit yung panginabuhi nimo?
Mang mangguna kanang mamakyaw og kanang guna manlabada.
Oo.
Nya bisag unsa na ma agian bang trabaho.
Oo.
Ug mamakyaw pud kanang unsay pani, panukog baron.
Oo.
Ah, mao nay akong mahimo.
Oh, si Grisel Ann padayon sa pag-eskwela ning uli siya gahapon.
Oh, oh, uli padad-an ako og bugas lima kilo.
Ayo. Oh, gipadalaan nimo bugas nibalik sa didto sa eskwelahan.
Mo kay ang iyang intang pang pangaan to pangaon.
So dili pa nato makasulti si Grisel Ann karon, masunod si vlog. So ang good news nay, paggawa namin kayo ng bahay kasi mayroong nag-donate, nag-donate, ah, nilikom namin, pinag-ipon-ipon namin, pwede na to ipagawa ng kubo ninyo.
Mm. Mm.
Ah, dili man kay dako, nga ato ang natigom, ato lang ning pasiguon nga maigo mong duha ni Grisel Ann.
Oh, ikaw lay bahala gud sir kay kita may magkuan buot may nang kamo ang ang naluoy sa amo taon pobre man kaayo.
Oh. Oh.
Di may na lang inaya mo kapuy-an og mag-uwan maka kuan mi makatuog mi tarong.
Oo. Oo, para makatulog magtarong.
Mm.
Yan po guys sa uh, sa mga viewers natin, bakit po pagawa natin si nanay ng bahay at saka yung apo niya? Dahil po hindi sila makatulog ng maayos dito kapag uh, malakas ang ulan kasi mababasa kayo dyan sa loob, mabasa, no?
Ba babasa oy. Mm.
So ito po yung bahay nila, no? Sobrang ano na. Nan.
Gabok kayo na.
Oh, yan. Ang sa loob, yan sa loob ah.
Ah, sa loob na kan makita man.
Mm. So diyan lang sila sa kuwa na.
Na musod.
Malaki-laki itong bahay nila. Pero kaso lang, wa na, bulok na, bumagsak na yung uh, sa itaas ba?
Ako ning sa bilag mga
No, bitabilan nagsako o naani kilid ay.
Doon lang sila mag ano, saing.
Mm. Mm.
Hinay diha, sir.
So yung yung sa itaas bumagsak na, so dito na sila matutulog ah.
Hmm, ari diri.
Likay-likay sila sa tulo.
Oh, malikay-likay na buslot na man gyud atop.
No, diha sila matulog nya. Kung mutulo, likay-likay lang gyud.
Hmm, nya ang, ang mga ang
Nya kanang taas diha, dili na gid na masak-an, nay no?
dili dili. Se. Ah, may ruwa eh.
Kanang taas diha di na gid na masak-an nay no.
Di kay kuan man.
Di na magamit no. So ito po yun, ay ano bro.
Hmm?
Yan po guys, uh, ito po. Hollow blocks na sana, paikot. Yan po, hollow blocks na sana, paikot. Kaso lang, yung anak ni nanay, ang asawa, ay nagkasakit. So matagal na tong iniwan, hindi to naipagpatuloy dahil nasakit po yung asawa sa anak ni nanay. Nay, uh, unsa may sakit sa asawa sa imong ba, anak?
Na, nabugat siya ba lugar ang utok ba? Nakuan siya kanang sa bago pagkuan mangyabos bugas nya.
Parang nasiraan ng bait?
Oo, anak gid siya ba.
Mm.
Nya karon gidas doktor ni sa akong anak mo lang sige pa-check up kada buwan.
Oo.
Mo na nga ingon siya si Jay nga arang-arang naman hapit.
Oo.
Nya dag ang iyang mga bata to tulo ka buok. Oh, duha ba oh, duha ba to?
Oo.
Nya siya may nag atiman nya wa man lain nangita kwarta siya ra man.
Oo.
Muna.
So, Nay, ito Nay ha, uh, mag-schedule kami. Tapos, ang lupa dito, nakausap mo na ba ang may-ari?
Oh, naka nakaistorya na mis Dong Idi.
Oo. So, anong sabi po niya?
Ingon siya nga, oh, ika nang pag kuan lang, patukod lang kay na maanamtay na luoy mag makigtagbo man siya sa imo gani.
Oo.
Isa tawagin lang ko og magkuan na sila diri kuno, maari kuno mo.
Oo.
Ah, sige lang, ako lang niya itong kung maari pa si sir.
Si Sir Eddie ang pangalan sa may-ari ng lupa dito.
Oh, idi pikit-pikit.
Oo. So, matagal na ba kayong nakatira dito?
Sugot man siya.
Dugay na? Dugay na mo puyo din eh.
Dugay naman.
Oo.
Kuan pa ay kanang tagyan ni Yuta Mendoza atong una. Napalit nila, bag-o lang napalit.
Ah, so, ang gagawin lang natin, maliit lang na kubo, doon lang sa gilid.
Oh, ari lang ni sir sila sir.
Oh, hindi natin galawin tong bahay ninyo.
Oh.
Kasi mayroong hollow blocks, tapos hindi na to, hindi na natin to sirain, hindi na natin to galawin kasi mayroon kayong an- mga anak. So, pabayaan na natin to. Pagawa na lang namin kayo ng kubo, kayong dalawa ni Grisel Ann, yung apo mo, ha?
Oh. Sige lang, kasalamat na lang nga naami akong kapuy-an nga di mi mahumod sa uwan ug naguba.
Oo. Oo. Ang C R nila kawawa, yung C R nila. Oh. Diyan kayo mag-C R na eh. I-add to ko na to bro.
Oo. Ano ni siya?
Siguro puno na to.
Ah, wala pa na.
Ang kawawa ang C R ah.
Hmm. Gutay-gutay. Yan.
C R man ang kanya sir, naghatag sa
Yan, kawawa no. Uh, makita ra mo diya mag-C R na eh.
Kawawa yung C R nila.
Nasa mo diya mag-C R?
Kana ra sam oh ako ra siya.
Ito yung sa tagiliran, no? Sobrang bulok.
Hmm.
Salamat kay taon sir sa inyong gi la gikuan di sa akong kay nalipay kog dako nga buhatan mi ninyong payag nga naay among kadangpan og mag-uwan. Kun mag-uwan og bagyo pait kini among balay kay na kuan na si siya kuan taya.
Hmm.
Yang maka mga guba-guba na gid lagi. Mana salamat kaayo dako sir nga naa tay naluoy sa amo unya.
Oo. Oo. Magpasalamat ta sa Ginoo una.
Oh. Oh, magpasalamat sa sa Ginoo nga naa tay nitabang og sponsor intawon.
Oo. O sa sponsor. Oo.
Unsaon man diri namo nga wala man intawon tay katabang diri, maghuwat lang mi naay maluoy ta.
Oo. Oo.
Kaluoy.
Sige lang, ah, ito po, ito pong sponsor natin ngayon. O, ito po, galing sa Lao Sisters. Galing sa Lao Sisters. Ah, kasama nila si Ning ah, Gismundo. Uh, shout out po sa inyo. Yan, nakabigay sila sa atin ng ah, thirty-six thousand four hundred sixty-four. At saka si Ma'am Josie Dongbo, mayroon siyang twelve thousand, idagdag natin dito. At kay ano, Sir Eric Anman Teresa Waga, mayroon five K bro.
Hmm, meron.
Oh, so pwede na to. Uh, pwede na to ipagawa natin ng bahay ninyo.
Oh, salamat sir.
Ha? Para mayroon kayong maayos-ayos na matulugan.
Mm.
Yan, uh, mag-schedule lang kami kasi laging umuulan, no? Uh, mahirapan tayo dito sa pagsimula sa bahay ninyo kasi yung pagsimula wala pang bubong. So mahirap kapag maulan. So ito pong may-ari na sa may may-ari ng lupa dito. Eh kung siguro kung maari mi magkasulti, pero okay na kung masugdan, masugdan ang inyong balay.
Okay na. Oh, oh.
Okay ra siya. Oh, sige, maraming salamat sa may-ari ng lupa dito, si Sir Eddie.
Sir Eddie pikit-pikit.
Oh, Sir Eddie Pikit-Pikit, yan po, ah, uh, ninsalig ming nanay nga nagkasulti na mo. So nakita naman niyo sir nga parteng paitay lang pagtulog dire, buhatan lang nato sila uh, light materials lang na balay, uh, matulga nila kauban yang apo ni Nanay Maria. Sige nay ha.
Oh, sige.
Uh, mag-schedule na mi, dili mi usad unsang adlaw magsugdan inyong balay kay arrange pa namo ang panday, ang materyales.
Oh.
Basta mahimo ang gid mo na mo balay.
Oh, sige lang sir, ikaw lang ikaw lang mo tawag gamay nang ni ni ko nga maari mo.
Ah. Oo.
Kay mangubra man ko usahay.
Oo.
Mangguna ko ba may nang ako lang pasyatan ni ni Silan.
Oo.
Kay
Sige lang kay mo-chat lang kong Grisil an, kung mangobra ka, pwede ra mangobra.
oh.
Kay ang importante karon nagkasulti ta karon.
Oh, mangu Oh, sir.
Uh, napahibalo na mo sa inyo ha na. Formal jud napahibalo na mo sa inyo ha nga usa mo sa napili na mo nga buhatag balay sa tabang pod sa among mga sponsor.
Salamat intawon. Oh, salamat intawon sir.
Oh.
Eh, tabangan sa Ginoo.
Oo. Sige ha.
Pero ang ang swerte mo, no, na kahit nagkaganon yung magulang mo, nandito pa rin si Lola mo, no?
Mm.
Ah, bakit nasabi namin napakabait ni Lola, napakasipag dahil napalaki po kayo na ganyan, napaka ano po ninyo, napakabait po ninyo.